Lumiliit na ba <laughs> ang mundo ng mga Duterte? Sige nga, <laughs> mga D D S, hinahamon ko kayo. Asarin nyo pa si Pangulong Marcos. Kasi naman, matuto din naman kayo rumis. So mga kaupak, sige nga, asarin nyo pa si Pangulong Marcos. <laughs> Tingnan ko lang kung hindi maaresto yan o mabigyan ng warrant of arrest si Pangulong Duterte sa nalalapit. <laughs> Alam nyo mga kaupak, kinumpirma mismo ng ating Solicitor General at ito ay, naku mga kaupak, nagsisynchronize sila ng Department of Justice. Halos isa ang sinasabi nila, kumpirmado <laughs> na inilabas ni dating Senador Trillanes na di umano, naku, mayroon limang pulis na uh, nanungkulan. Naku, kasama na natin yung ano dyan, yung isang senador <laughs> na nanungkulan nung panahon ni Pangulong Duterte bilang P N P chief. Naku mga kaupak, ano, talaga kinumpirma ng ating, ano ba yung Solicitor General, ito yung kumbaga attorney ng ating bansa sa usapin <laughs> sa mga kaso. Ito yung pinaka-lawyer ng ating lipunan, ano, the highest lawyer in the land. So ngayon mga kaupak, kinumpirma nga mismo ng Solicitor General nga nakipag-coordinate. <laughs> Masyado ako excited. Nakipag-usap na ang I C C na kailangan na makausap ang limang pulis. Nako. Kung totoo ito, malamang totoo ito kasi official ito na pahayag mismo ng ating gobyerno, ng ating opisyal. Tama yung nilabas ni Trillanes <laughs> na mga pangalan. Alam nyo mga kaupa, kasi naman, asarin nyo pa <laughs> si Pangulong Marcos. Hindi kasi kayo, matuto din kasi kayo rumispeto sa Pangulo na kung saan kayo rin ang bumuo o kayo rin ang pumili o kayo rin ang bumoto rito. Hindi ba? <laughs> Kung ano-ano-ano ang pinakalat ninyong fake news laban kay dating Vice President Leni Robredo para lang matiyak ang panalo ng tambalang Marcos at Duterte. Ito ay tina- tinawag na unity team or ma- super majority. <laughs> Ngayon mga kaupak, sila na ngayon ang nagbabanggaan. Kasi mga kaupak, ito naman mga D D S o mga Duterte, naku, ang tatapang, hindi nila nilalagay sa lugar, pero ang totoo, hindi naman talaga sila matapang. <laughs> Kasi nga mga kaupak, sabi nila, yung maisog daw, ang ibig sabihin nun sa, nasabi ko na rin ito sa aking mga vlog, ano, uh, maisog, matapang. <laughs> Sa amin, ang maisog, mabunganga o marites. <laughs> So ngayon mga kaupak, hindi ako naniniwala na matapang talaga yung mga Duterte na yan. Kasi kung matapang sila, pumunta dyan sila sa West Philippine Sea. <laughs> Doon sila, ipakita nila yung tapang nila. Eh puro lang sila hambog eh. <laughs> Wala naman talaga, puro lang sila takot, panakot. Kaya ngayon, tama lang ang ginagawa. Siguro para sa akin, tama yung ginagawa ng mga Marcos. Ano? Si Marcos kasi, hindi siya nagsasalita sa mga Duterte. Pero, <laughs> nakikita ko yung mga galamay niya gumagalaw. Kasi dati, sinasabi ni Pangulong Marcos, wala na. Wala nang ano, wala, hindi na tayo dyan nakikiano, nakikipag-cooperate sa ay ano na yan, I C C na yan, dahil labas na tayo. Tama, <laughs> labas na tayo. Pero alam nyo mga kaupik, mga kaupak, tayo ay umalis dyan sa uh, international treaty na yan na I C C bilang isang miyembro dahil si Pangulong Duterte para makaiwas sa gagawin na investigation. Kaya ang ginawa nila, <laughs> umalis. Pero alam nyo mga kaupak, doon pala sa international treaty na pinirmahan ng ating bansa, hindi pala basta-basta na halimbawa umalis ka, tapos ngayon aalis ka, hindi pala kaagad yun immediately na magkakabisa. Magkakabisa pala yan after ang isang taon. So ngayon mga kaupak, kasi ginawa nga yun para kung sakasakali nga umalis ka dahil ayaw mo nga, katulad ng ginawa ni Pangulong Duterte, umalis ka lang para hindi ka lang makipag-cooperate dahil iniimbestigahan ang isang makapangyarihan na leader ng isang bansa. Kasi ito ginawa itong I C C na to para ito sa mga uh, makapangyarihang bansa o makapangyarihan na tao sa isang bansa na kumbaga lumalabag pero hindi sila mahabol ng kapwa nilang nationality sapagkat halimbawa katulad mga iba, poor, o kaya ang kalaban nila wala silang lakas ng loob dahil maimpluwensya. Kaya itong I C C na ito binuo, kaya nga tinawag na International Criminal Court. Ngayon mga kaupak, ganun ang ginawa ni Pangulong Duterte. <laughs> Umalis siya nung sinampahan na siya ng kaso. Kaya lang mga kaupak, ang iniimbok nga ng mga atorne na ito ay ginawa lang na na kaso na isinampa ng mga biktima ng extrajudicial killing o E J K, ito ay nangyari nung panahon na aktibo pa tayo o hindi pa tayo umaalis. Kaya ngayon mga kaupak, in general, may habol pa talaga o mayroon pa jurisdiction ang I C C kasi isinampa ang kaso kay Pangulong Duterte kung saan tayo ay membro pa. Ngayon, nung nakita ni Pangulong Duterte na ba, <laughs> mukhang magigisa ako sa sarili kong mantika, ang ginawa niya, umalis tayo bilang membro ng I C C. In fact mga kaupak, uh, si Yumaong dating magaling sa konstitusyon, ano, na, alam mo actually hanggang ngayon wala siyang katulad, no? Si sina, dating Senador Miriam Defensor Santiago. Isa siya sa mga huwis dyan. Isa sa mga napili bilang hurado ng International Criminal Court or I C C. Kaya lang, siyempre, nung ito'y umupo na si Pangulong Duterte at kakasuhan na nga siya at kinasuhan na nga <laughs> para makipa, makaiwas sa kipa, pakikipag-cooperate, umalis siya. Pero useless mga kaupak. Kasi nga, katulad ng binanggit ko while ago, na ang international treaty na pinirmahan natin o sumang-ayon tayo, ito pala ay magkakabisa lang, hindi agad-agad, pagkatapos ang isang taon. Pero isinampa ang kaso, mga kaupak, kasalukuyan pantayo ay isang membro. So maliwanag na meron pa talaga sakop ang I C C. Ngayon mga kaupak, sinasabi nga ng mga maka-Duterte, hindi na tayo sakop, hindi na tayo kailangan sundin kung ano man yung warrant na ilalabas, katulad ng sinasabi ng mga biktima ng extrajudicial killing, yung mga pamilya, dahil di umalis na tayo. <laughs> Tama. Walang bisa. Kaso nga lang, ang kaso na yan isinampa bago pa tayo umalis. Kaya ngayon mga kaupak, ang sinasabi ng Department of Justice, kinumpirma. <laughs> At pati ang Solicitor General, synchronize sila. O kung ibig sabihin mga kaupak, iisa ang sinasabi, nakipag-usap na sa kanila ang I C C. Naku mga kaupak. At wala na silang magagawa kasi gagamitin ng I C C ang Interpol o International Police. Sige! <laughs> Mga Duterte, maglabas pa kayo <laughs> ng kung ano-ano uh, mga video o asarin nyo pa si Pangulong Marcos. <laughs> Baka hindi kayo abutin ng twenty twenty-five, nakapusas na si Pangulong Duterte. <laughs> Yan ang iniiwasan niya. Alam mo ako, simple lang mga kaupak. Kung sinasabi ng mga maka-D D S o mga Duterte camp na wala silang ginawa na labag sa batas, hindi ka dapat matakot kasi wala ka nga nilabag na labas. Kaya takot na takot sila <laughs> dahil alam nila ang ginawa nila. Kumbaga sa madaling o basic na salita, takot ka sa sarili mong multo. Kasi kung wala kang ginawa, ba't ka matatakot, di ba? Kung kaya mo patunayan na hindi ikaw ang mastermind, katulad ng binabanggit ni Senador Leila na de Lima na si Pangulong Duterte ang mastermind ng extrajudicial killing, wala kayo dapat ikatakot. <laughs> Kaya lang, bakit kayo takot at takot? Totoo ba <laughs> na kayo ang mastermind? Naku, Pangulong Duterte. Ngayon, mga kaupak, kung ano-ano ang rally na ginagawa, ito nga ay yung maisog. <laughs> Kung saan-saan, pati sa ibang bansa, mga kaupak. Siguro ito dahil gusto nila magkaroon ng sympathy ang mga kababayan natin sa abroad. <laughs> Kinakabado na ang mga Duterte. Kasi mga kaupak, yung mga kaisog, ma- ma- maisog, tama, maisog. <laughs> Hindi ako magkamali. Yung mga maisog, mga kaupak, kumbaga humahanap sila ng simpati ng ibang tao kung saan-saan sila, pati sa ibang bansa. Pati ang mga Duterte na dati galit na galit sa Amerika. <laughs> Mga kaupak, pati doon sa L A, nagrarally ang maisog. Nando doon si Butanding, <laughs> ay Butanding, si ano, si Harry Roque, kasama si Maharlika. Naku, alam nyo mga kaupak, talaga pag ganyan, maski man ako ang presidente, aba, hindi ka nakikipag-cooperate sa akin, hindi ka rumirespeto. Oh, ibigay ko nga sa'yo. <laughs> Makipag-cooperate nga ako <laughs> sa hinaharap mong kaso sa I C C para manahimik ka. <laughs> Akalain mo mga kaupak, dati ang U S A, galit na galit dyan ang mga Duterte. Di ba? Mga Europe country. Kaya nga mga kaupak, ngayon doon na sila. <laughs> Meron na sila Milan, ano-ano nakatawag doon, Maisog International Prayer Rally. Pero ang katotohanan, Maisog Marites <laughs> Political Rally, hindi po prayer rally. So ngayon mga kaupak, naku, talagang hindi kaya ang mga Duterte pag hindi nag-ingat ng galaw, sinasabi ko sa inyo, mapupusasa ng wala sa oras si Pangulong Duterte. So mga kaupak, mainit talaga na mainit ang politika ngayon. Sige, asarin nyo pa si Pangulong Duterte, ay si Pangulong Marcos, para dumating na agad ang I C C. Hanggang sa muli mga kabak. Bye!